Isang umaga na naman, habang bumabangon ka mula sa kama, may isang tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili. Isa ka ba sa mga tao na hinahayaan lang na dumaan ang bawat araw ng walang direksyon? O isa ka sa mga bihira, ang mga naghuhubog ng kanilang sarili sa bawat pagmulat ng mata? Sa mundo na puno ng ingay, tukso at panghihinayang, paano mo sisimulan ang araw upang maging mas matatag, mas disiplinado at mas malaya? Kung nais mong mabuhay ng may layunin at panloob na kapayapaan, ito ang 10 bagay na dapat mong gawin tuwing umaga, ang paraan ng isang Stoic. Bawat umaga ay isang muling pagsilang. Ang araw ay sumisikat, walang pakialam sa ating mga pakikibaka at nagigising tayo sa isang mundong hindi obligado na pagaanin ang ating buhay o sundin ang ating kagustuhan. Isang bagong araw ang nasa harapan natin at kasama nito ang isang pagkakataon upang mapangibabawan ang ating sarili, patibayin ang ating loob at mamuhay ng may disiplina. Para sa isang Stoic, ang umaga ay hindi panahon ng pagpapalayaw, kundi paghahanda. Pinapatalas natin ang ating isipan, pinatitibay ang ating espiritu at inihahanda ang sarili sa anumang inilaan ng tadhana. Pag-isipan ang iyong kamatayan, memento mori, tandaan na mamamatay ka. Wala tayong kasiguruhan sa isa pang umaga. Isinulat ni Marcus Aurelius, maaari kang lumisan sa buhay anumang sandali. Hayaan mong ito ang magdikta sa iyong ginagawa, sinasabi at iniisip. Ang bawat pagsikat ng araw ay isang regalo, ngunit hindi isang garantiya. Huwag mo itong sayangin. Simulan ang araw sa pagninilay na maaaring ito na ang huli mong pagkakataon. Gugulin mo ba ito sa walang kabuluhan o gagamitin mo ito upang hubugin ang iyong sarili? Sanayin ang sarili sa hirap, ang mundo ay hindi umiiral upang paglingkuran tayo. Pinaalala sa atin ni Seneca, sa panahon ng kasiguruhan, dapat nating ihanda ang ating sarili sa mga mahihirap na panahon. Simulan ang iyong araw sa isang bagay na hindi komportable. Maligo sa malamig na tubig. Lumakad ng walang sapin sa malamig na lupa. Mag-ayuno. Hindi natin ito ginagawa upang magdusa, kundi upang ipaalala sa ating sarili na hindi tayo alipin ng ginhawa. Sanayin ang ating sarili upang kapag dumating ang hirap, hindi na tayo magugulat. Magnilay sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Isang bagay lamang ang tunay nating pag-aari, ang ating isip. Itinuro ni Epictetus, ang kaligayahan at kalayaan ay nagsisimula sa malinaw na pagkaunawa sa isang prinsipyo. May mga bagay na nasa ating kontrol at may mga bagay na wala.
Bago magsimula ang araw, pag-isipan ito. Ihiwalay ang mga bagay na kaya mong kontrolin mula sa mga hindi mo kayang baguhin. Huwag mag-aksaya ng enerhiya sa mga panlabas na pangyayari. Ituon ang pansin sa kuta ng iyong sariling isipan. Basahin ang karunungan ng mga nauna sa atin. Ang isipan na walang sandata ng karunungan ay madaling biktima ng pagdurusa. Hindi nilikha ng mga dakilang Stoic ang kanilang lakas sa pagiging nag-iisa. Sila ay nakatayo sa balikat ng mga nauna sa kanila. Basahin ang Meditations ni Marcus Aurelius. Isapuso ang mga liham ni Seneca. Hayaan mong patibayin ng kanilang mga salita ang iyong espiritu at gabayan ang iyong araw. Itakda ang iyong layunin para sa araw. Ano ang laban mo ngayong araw? Ang isang Stoic ay hindi lumulutang ng walang direksyon. Tayo ay gumagalaw ng may layunin. Una, sabihin mo sa iyong sarili kung ano ang nais mong maging. Pagkatapos ay gawin ang nararapat, wika ni Epictetus. Itakda ang iyong mithiin. Palalakasin mo ba ang iyong pasensya? Susupil mo ba ang iyong galit? Magtuon ka ba sa isang mahalagang gawain? Huwag mong hayaang hatiin ka ng araw sa libu-libong distractions. Magkaroon ng misyon. Ihanda ang sarili sa mga hindi maaaring iwasang abala. May mga taong magpapainis sa iyo. May mga hadlang na lilitaw. Hindi alintana ng mundo ang iyong mga plano. Asahan ito. Pinaalalahanan tayo ni Marcus Aurelius. Kapag gumising ka sa umaga, sabihin mo sa iyong sarili, ang mga taong makakaharap ko ngayon ay maaaring maging makulit, walang utang na loob, mayayabang, sinungaling, naiinggit at masungit. Alam mo ito. Hahayaan mo bang guluhin nila ang iyong kapayapaan? Hindi. Dahil handa ka na. Patatagin ang iyong lakas ng loob sa pamamagitan ng pagsasanay sa katawan. Ang katawan ay alipin ng isipan. Kung mahina ang katawan, paano magiging matatag ang isipan? Mag-ensayo, pawisan, magbuhat, tumakbo. Hindi para sa kasikatan, hindi para sa kasiyahan, kundi upang disiplinahin ang sarili. Isinulat ni Seneca, ang isang tao ay kasing sama lang ng paniniwala niya. Patatagin ang iyong katawan at matutuklasan mong susunod ang iyong espiritu. Maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni. Ang pagmumuni-muni ay hindi lamang isang gawain, ito ay isang pangangailangan. Sa pamamagitan nito, natututunan nating makinig sa ating sarili at sa ating paligid. Maglaan ng kahit 10 minuto bawat umaga upang magmuni-muni. Ito ay magbibigay sa iyo ng kalinawan at kapayapaan na kailangan mo upang harapin ang mga hamon ng araw.
Magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka. Ang pasasalamat ay isang malakas na sandata laban sa negatibidad. Bawat umaga, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka, ang iyong kalusugan, pamilya, mga kaibigan at mga oportunidad. Ang pagpapasalamat ay nagdudulot ng positibong enerhiya at nagpapaalala sa atin na ang buhay ay puno ng mga biyaya. Magplano at mag-organisa ng iyong araw. Ang pagpaplano at pag-oorganisa ng iyong araw ay nagbibigay sa iyo ng kontrol at direksyon. Bago magsimula ang araw, maglaan ng oras upang magplano kung ano ang mga dapat mong gawin. Ito ay magbibigay sa iyo ng focus at layunin at makakatulong sa iyo na maging mas produktibo. Ang buhay ay isang patuloy na laban. Bawat umaga, binibigyan tayo ng pagkakataon na piliin kung sino tayo, isang alipin ng ating damdamin o isang mandirigma ng disiplina. Ang tanong ngayon, ano ang pipiliin mo? Kung gusto mong patuloy na lumalim ang iyong pag-unawa sa Stoicismo at patibayin ang iyong isip, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Patuloy nating palakasin ang ating sarili araw-araw, sandali-sandali. Hanggang sa susunod, mabuhay ng may tapang at manatiling matatag.